Hi guys, magandang araw. Nandito nga pala tayo ngayon sa Domasino, Poland. At ayan, sa likod ko ay makikita nyo ang statue ni Black Mama Mary. At uh, ito pong statue na to ay gawa po ng isa nating kababayan. Kaya kung mapapansin nyo po, dito sa gilid, ayan, meron pong Philippine flag. At sa baba po ni Black Mama Mary, sa may paanan niya, makikita nyo po may meron pong uh, Philippine Island.
Tara na guys. Oh, sino yun nandyan?
Siyempre, pinakamaganda.
Levi, Jamie, oh.
Diba?
Oh, pagitnaan ng dalawang pogi, ganon.
Yung Disney Princess.
<laughs> Jamie, magdaldal ka nga.
Diba? Napakaganda ko talaga. Welcome to our vlog. Mm. Sige, tutur ko kayo. Ito nga pala ang aking kaibigan buang. At ako ang... <laughs> Biri-biri ang aming...
Pag ikaw nag-vlog siguro, puro kalokohan na ng followers mo.
<laughs> Dadami yun ng view.
Oo, mas maraming, mas maraming, mas maraming followers pag ganyan ka, pag ganyan ang content mo.
Dadami ang view. Ay, namatay na!
Hindi, ganyan lang. Nandyan yan. Nakikita mo.
Ay, galing oo nga, no, may pangyarihan. O, di ba guys? May pangyarihan. O, di ba?
Naging one.
Mm.
<laughs> Encantada ba girl?
So, teka, mag-start ka muna. Saan ba tayo pupunta?
Punta kami sa
We're heading to Japan.
Saan ba? Domasino?
Encantadia, ang maraming pangyarihan. Ayun o, yung, yung bus na yon, ay yung kotse na yon. Kaya hindi kami nakipagpalit kasi mga may rayuman tao doon. Tapos, mga, yung mga suot nila, alam mo ba yung mga pambahay lang?
Ano ba?
Kasi kami, tingnan nyo, sosyalin kami, ayan, diba? Ayan, pwede na siya, pwede na rin.
Ako may hindi na tayo. Di ba ikaw yun?
Yung, yung nagsimba siya pero nasa harap siya ng father, nagmumura, double kill, di ba? Last triple kill pa, parang savage yung M L, oh, di ba? Ang dalawa ka buang. Ano yun? Tangina, parang, parang nag, parang nagpapala, pinagpapala ng Diyos, oh, nakaganon. <laughs> Sabi ko kung mag-hello, nakaganon siya.
Nanapal ko buang.
Sabi, Kuya Eli, wag ka mag-overtake.
Ayun, nag-giveaway na siya.
Ito yung driver namin, masyadong natatain, nagmamadali. Di ba? Yan yung mag-hello ko nga, Ili. Kuya Ili.
Hello!
Hello?
Oh, welcome sa ating vlog dito sa Poland. Papunta kami ng Domasino.
No, anong gagawin natin doon?
Oh, yan lang, goodbye.
Bye-bye. O, sige, wala na siya internet.
Lumagpas ka na. Magano ka na. Call ng pabalik.
Kasi unfair yan sa driver eh. Ano sabi mo, Sabado ngayon. Galing daw siyang sementeryo.
Tingin sa'yo, sa'yo, sa'yo. Isend na lang sa'yo ng kuya mo.
Ay, nasan mo na kaya? Iba siyang ano sa akin. Ano naman kasi kami yan din medyo, kasi nagkasama kami sa bahay.
Ay, nag-
Welcome to Domasino, Poland. At nandito kami ngayon, no, sa napakagandang area na to, napakagandang place na to. Yan. At alam niyo kung anong special dito sa lugar na to. Kung nakikita niyo yung uh, Black Mama Mary statue doon sa taas, yun po ay gawa ng isang Filipino sculpture. So yun guys ang dinayo namin ngayon dito. At nagkataon nga na celebration ng parang anniversary celebration ngayon ng ating ano, uh, Black Mama Mary dito sa Domasino. Kaya napakaraming tao. So meron na rin pong ano, may may pamisa po dito, kaya kung mapapansin niyo ang daming sasakyan. Yan, at napakaraming tao. So tara guys, explore natin itong mamaya guys kapag uh, konti lang tao doon. So ipapakita ko sa inyo ng malapitan ang statue ni Black Mama Mary na gawa ng ating nagawa ng isa nating kababayan. Okay, but for now, antay muna tayo na matapos yung misa.
W swoim sercu pragnienie, aby spotkać się tutaj właśnie.
Nie tylko przyjść jak turyści albo jako ludzie szukający chwilę wytchnienia, lecz dzień po wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny przychodzimy tutaj, ali uciekają przed wojną, prześladowaniem, przed głodem, zmianami klimatycznymi, że wśród nich znajdą się również Filipińczycy. Naród
Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości.
I odrzekł lud Jozuemu: Panu Bogu naszemu chcemy służyć i głosu Jego chcemy słuchać. Zawarł więc
Bo na Filipinach Matka Najświętsza jest tak jak u nas w Polsce królową.
w sposób nieprzewidywalny znalazło się w naszej diecezji kilkoro ludzi, którzy postanowili pokazać nie tylko nam, ale również Czykami i nie tylko. Przeprośmy więc Pana Boga za nasze grzechy, za wszystko, cokolwiek mogłoby nam osłabić modlitwę zanoszoną.
Sa likod ko ay makikita nyo ang statue ni Black Mama Mary. At uh, ito pong statue na to ay gawa po ng isa nating kababayan. Kaya kung mapapansin nyo po, dito sa gilid, ayan, meron pong Philippine flag. At sa baba po ni Black Mama Mary, sa may paanan niya, makikita nyo po may meron pong uh, Philippine Island. So ayan, kitang-kita. Yan guys, so uwi na kami kasi wala raw silang makain kaya uwi na lang kami.
Hindi tayo uuwi.
<laughs> Okay, so guys, ayain ko sana sila mag-call of check eh, kaso ayaw.
Mag-explore tayo.
Tignan mo naman kasi yung suot ng isa.
Okay lang naman, eh. Hindi ako lalabas ng kotse.
Ha?
Kayo na lang.
Hindi, okay. Tara na, uwi na. So ayan guys, papaalam na muna kami kay Domasino. Maraming salamat sa panonood at see you in our next video.